Ito mga ka-DIY yung mga kailangan nating gamitin sa paggawa ng vendo. Sa pare-parehas lang naman yung sa mantika o kaya yung sa oil. Pare-parehas lang naman siya ng materialis. Ganito yung gagamitin natin kung gagawa kayo ng oil o kaya yung sa water. Okay na mga ka-DIY, dumating na itong ating iniintay na materialis na gagamitin natin sa paggawa ng water vendo or oil vendo machine. Ito yung mga kailangan na materialis natin sa paggawa ng oil vendo. Ayan, buksan natin para makita ninyo yung mga kailangan na materialis. Ang water vendo at oil vendo, same lang sila ng materialis na ginagamit.
Saan yun?
Yan yung mga materialis na kailangan natin.
Ay, may rumaragas ang motor. Ano motor? Natatanong ko sana, hindi ko na ano at ang bilis.
Yung isang yan, siya yung tinatawag na water pump. Yan, yung bubuksan natin na materialis niya, yung ano, nasa box. Yan ang water pump. Ang supply niyan 12 volts supply water pump. Pwede yan sa water vendo, pwede rin sa oil vendo. Yun namang isang hawak natin na bubuksan natin na box. Siya yung timer ng water vendo or oil vendo na gagawin natin. Diyan tayo magsiset ng ano ng oras, ay seconds lang pala, sa kung gaano kahaba yung gagamitin natin na oras para maglabas ng water or oil. Ito mga ka-DIY yung mga kailangan nating gamitin sa paggawa ng vendo. Sa pare-parehas lang naman yung sa mantika o kaya yung sa oil. Pare-parehas lang naman siya ng materialis. Ganito yung gagamitin natin kung gagawa kayo ng oil o kaya yung sa water vendo machine. Ganito siya ang kailangan nyo. Ito yung water pump. 12 volts ito na water pump yan. Ito yung box niya. Nakalagay ay high pressure pump, water pump. 12 volts. Tapos ito yung ano, ito yung timer. Yan yung pinaka-timer niya. Tapos ito yung mga kasama niya na socket, yung pang saksak dito sa ano. Tapos ito, ay ito 12 volts. Tapos itong transformer. Ang input nitong transformer dito papasok. Dito yung isasaksak yung saksakan galing sa outlet dito. Ang input nito papasok dito 220. Tapos yung output nito 12 volts. Dito niyo naman ikakabit sa timer yung ito, itong blue papunta dito sa pinaka-timer.
Tapos itong pump naman, meron din naman siyang pansaksak papunta dito sa timer. Mamaya tuturo ko sa inyo kung paano siya gamitin. Tapos kailangan nyo rin ng ganito, yung coin slot na 5 peso yung ano nyo, old saka new. Itong gagamitin natin ay yung stock ko na coin slot para makatipid. Tapos depende sa inyo kung ano yung gagamitin nyo na gripo, kung gaano ka, ganito lang gagamitin natin. Ito lang kasi yung available. Ito nga palang timer, ito yung box niya, yan o. Water timer yan. Tapos kailangan nyo rin ito. Itong pangsaksak, itong wire na may male plug. Ito naman yung ginawa natin na box para sa bendo. Ito may butas siya dito. Tapos dito bubutasan natin dito, ilalagay yung gripo. Tapos dito may sahudan. Ito di pa ito tapos. Dito natin lalagay yung coin slot. Yan, ganyan siya. Ikot natin para makita niyo yung loob. Yan, meron siyang pinto. Dito mahuhulog yung coins. Lalaglag yan dito, may butas yan doon. Ito naman yung lagayan ng container na may ito. Ito siya. Taktak natin at may laman. Yan, meron siyang mga stopper para kahit mag-umuga hindi mahuhulog. Ito yung part 1 mga ka-DIY sa paggawa natin ng vendo machine para sa oil at water vendo. Next upload ko yung part 2 sa pagwa-wiring saka yung papaganahin na natin itong vendo. Timer, transformer, 12 volts, saka water pump, gripo, yan, saka coin slot. Yun ang mga kailangan dyan.